Hi guys, samahan niyo kaming gumala dito sa short video namin sa Jurong East Lakeside Garden.
Dito kami sa bonsai. Pasukin namin yan. Isang dekada nang hindi nakabalik dito kaya ayan, nagpiling turista na naman. Yung isa dyan. Pasok kami dito sa loob. Tingnan namin yung mga halaman ng unang panahon. Yung Ming Dynasty, yung mga dynasties, ayan, kanilang mga halaman noong unang panahon, mga bonsai. Tapos dito kami parang Japanese garden siya, ayan yung kanilang mga halaman sa loob at marami ring turista. Mga Chinese din yung tourist. Ayan, tinignan namin yung mga nasa loob, kung ano mga to. Ayan dyan, basta binidyoan lang namin siya. May mga bonsai, ayan. Mga dynasties, ang kanilang mga halaman noong unang panahon, unang tao. Ayan, kanilang mga halaman noon. Ayan, napakahaba kung babasahin, kaya binidyoan lang namin. Kaya ayan, yung mga halaman sa labas na example. Ayan, super green. Tapos may nakita naman ako ditong super green na halaman. Napakaliliit ng dahon niya. Ayan. Na-curious lang ako. Kasi ang cute niya tingnan. Kasi ayan, may lake din siya dito. Ayan yung labas niya. Chinese Garden, Singapore. Ayan yung tulay na bagong renovate. Ayan si Confucius. Si, kung sino dyan ang mahilig kay Confucius, ayan siya. Ayan po siya si Confucius. Ayan si Wang Yu. Guan Yu. Emperor ba yan? Ayan yung labas niya, water lily, lakeside garden. Hindi ko masyado nakikita ng flowers. Tapos dito na kami sa bagong renovate na tulay. Dati na siyang ganyan pero pinalitan siya ng marble. Kaya ayan. Sa gabi naman, ito yung mga lights display niya. Lantern Festival, Mid-Autumn Festival twenty twenty-four. Yan po yung labas niya. Nothing much. Pero dun sa kabila, Dragon, hindi na kami pumunta kasi napakalayo kung lalakarin. Tinamad na kami. Kaya dito lang kami sa may pagoda. Ayan yung pagoda. Hindi ko alam kung ilang minuto yan, pero siguro mga fifteen minutes siyang may lights, lights on. Ayan. Thanks guys for watching.